Malipayong Asturias and welcome back to Asturias Dumdumon Ta Channel, brought to you by Municipality of Asturias Public Information Office. Naa na pud ta sa bagong episode sa Panginabuhing Asturiasnon. Atong bisitahon ang Honey Bee Farm diri sa Asturias. Usa ra ni siya sa tanan farms diri sa Asturias. Kani ra gyud ang bee farm. So atong tan-awon og giunsa niya pagpadako o giunsa pag-produce ang honey diri sa Asturias. So naa ta diri sa farm, kani nga bee farm is backyard ra gyud ni siya. Diri sa Panginabuhing Asturiasnon, ato nang gipaningkamutan nga ang tanan makat-on og backyard farming. Ug usa ni siya sa ato nang na-feature before kung nakahinumdom mo ang katong Pogo farm or katong quail egg farm diri sa Asturias. Naa ra gyud ni siya sa poblasyon ang ilahang farm. Ug karon ni extend siya into another farm, ang bee farm. Atong tawgon si Master Lou. Hi sir. Pila naman ni ka years imong bee farm, sir?
Mga 1 year na kapin. Gikan
Ah, 1 year na diay ni, no? Pero ang kato imong Pogo naa gyapon, pila na to ka years?
Naa gyapon atong magkuha na ta na, mag 9 years na ta sa Pugo.
9 years. Actually, ma-check ninyo ang Quail Farm, ato ang episode sa Panginabuhing Asturiasnon sa YouTube channel. Nana makita ninyo dito, i-scroll lang ninyo. Og ang sa ato ang Facebook page, ang Municipality of Asturias Public Information. Kung ganahan mo mo check sa iyahang Pogo Farm or iyahang Quail Farm. Ug karon, atong bisitahon ang lain na pod nimo nga business, sir. Murag ikaduha ni nimo nga business, no? Or Ikadaghan na gyud ni?
Oo. Mga pila ra ni sa atong gisugdan.
Mga Sir Danyo man kay 1 year na, of course naka-produce na gyud ni sir, no?
Naka-produce na ta permerong harvest sa kuan, honey na to.
Dili kayo nani kadako pero kuan na siya, kabuhi gyud siya. Oy, kay ang lugar oh. Anto dito sir inyo pa na.
Oo.
Sige, atong tan-awon ang iyahang bee. So kani siya nga bee kay kani siya nga species, sir?
Biroy ni siya, Tetragonula biroi. Mao ni siya to ang species nga atong gipadaghan diri, no. So dili ni siya pareha tong mga kiyot, no, nga na common sa to ang kuan.
Okay, gagmay man, no? Gagmay man siya, sir, no? So mao ni siya oh, makita ko ani sa mga balay-balay katong kiyot lagi ilang tawag.
Kiyot, oh.
More produce ato siya og honey pero dili pare ani.
Dili pare ingon ani ka kuan kay kini siya mas daghan siya gi-produce honey compare sa mga munggo-munggo nga common diya sa to mga balay bitaw nga makita sa mga bongbong.
So imo ang permi i-promote ang stingless bee. So, stainless ni siya, meaning pwede ta mapaakan.
Stainless bee Stainless ni siya meaning kay Oh, dili ni sila manusok.
O dili siya manusok.
Oh, dili ni siya manusok pero literal ni sila nga mamaak, no?
Ah, mamaak gid sila.
Oh, mamaak ni sila pero dili na ingon nga Oh, dili na sila ingon pare kasakit o pinaakan sa hulmigas, masakit ang hulmigas pa ni.
Kani gagmay bitaw.
Mapaak lang sila.
Mapaak sila pero ala ala ay lang.
Mapaak sila pero dili ingon kasakit compare sa hulmigas.
Ah, so dili kayo.
Ang imuha lang ani Ang imuha lang ani medyo samok lang ni sila kung imo ni silang ablihan ang ilahang kuan.
Buotan lang sila. Akay mudaghan.
Oh, musuod man ni sa mga ilong, dunggan.
Ah, musuod siya sa ilong ug sa <laughs> Kagagmay man gud, no.
Kana. Karon kay buntag buntag pa man ang ilahang mga workers nila nang naniba pa mag mga buwak, so dili kay ingon kadaghan. Pero maabot ni hapon.
Ah, okay, so ang kaning nahabilin karon diri sa iyang box.
Na di ang katong kuan, katong mga drone nila, ilahang mga nurse, katong mga workers nila sa colony na niya, pero katong mga workers nga manglupad, to pa to, Oh, nanguha pa to sa mga buwak nang nanipa pa to.
Ang workers nga magkuha og honey.
Oh.
Ah.
So, karon, Karon bibintaha karon kay dili pa kay yung daghan, no.
So, daghan kita nakatunan ron, no.
Kung malili man na nato, no. Ah. Na.
So manggawa sila kung buntag kay manguha sila og ato sila sa mga juice sa mga flowers.
Oo. No.
Ah, mao din na, no.
No, so pwede niyo tanawo, no. Ah, ato lang yung nayo para nga dili ta makuan.
Ah, to ara ay.
Madasmagan. Tatawa dire, lilia dire. So makita na pag-produce nila og honey og pollen na na diya.
Kasi makita diri, sir.
Ah, makita na to diya na, no, sa sulod. So kini siya kay wala pa ni siya mapuno. So expected na to ni by next year mapuno na ni siya. So ang honey musaka na ni sa third layer. So mo na ning maka-harvest na ta diya. So kana bitaw niyo nakita nga mga honey pot. Oh, mo na siya Lingin-lingin.
Kana lingin-lingin? Oh.
Kana siya is pollen og honey. So by So by So by next year expected na to ni siya nga mapuno gyud ni siya.
Magikan pa na siya sa flower. Igidaan nila diha.
Mapuno ni siya sa pollen og sa honey kining third layer nga box.
Ang ikatul ang nagpuno karon ang second.
Ah, Tulo ka layer.
So tulo ni siya ka layers. May bukan ni mo, sir, ang nipuno na siya kutungod aning
Ah, kini ba, ato man ni siya gina-check, ginablihan man ni nato ka kuan every now and then, mga twice twice a month ginablihan na to, na gina-check na to kung unsay status sa sulod, no.
So kani siya 1 2 3 4 5 ang nag-produce kani siya bago ni, wala ni.
Ah, bago pa na siya. Bago pa.
Okay. Basig uy, ano nila kalit.
Mo na <laughs> Mo na itong last na tong gikuan, last na to nga gihimo nga kolony. Mga wa pay one week.
So, pila po'y ma-produce niya, sir? Kanus man ka maka-harvest og honey?
So naka-harvest ta og last na tong harvest katong niagi semana. Naka-harvest ta og tulo ka bottle nga gagmay tag 120 ml. Mao to'y pinaka-last na tong na-harvest karon nga year. So maka-harvest ta by next year na pod.
Ah, per year ni siya.
Oh, per year na to ni siya. Depende na sa gidaghanon na to kay karon gamay pa man ta. So naka-harvest ko depende sa gidak-on sa iyahang kuan ba, hive niya.
Oh. So nasa kay gihimo diri usa.
Kini bag-o ni natong gihibuhat. Mo ni siya.
So nani ani mo pagbuhat. So mao ni siya ang first layer. Una na lagi ni sud.
So, mao na siya. So mo ni siya ang katong brood or itlog sa mga stingless bee. So bago nato ni siyang gihimo, no. So dili pa kayo busy kay nang lupad man ang mga workers ani. So wala kayo siya kuan, no.
Nya naa diya ang nasa ilalom ang iyahang queen.
One week na ni siya kapin.
One week na ni siya. Kini siya ang pikas, lahi po ni siya nga way sa pagpadaghan na to og stingless bee. Ano gitawag og Cocotek.
Coco Tech.
Cocotek. So gikan sa bagol sa lubi.
Ah.
So makita na to no nga simple ra jud kayo ang pagkahimo sa balay. Mga bagol ra ni siya. No?
Bagol ra gyud.
Bagol ra ni siya.
Di mapilit na nimo.
Di sila ra na ang muka na mo Mo papilit.
Sila na mo nag-taste.
Ilahan na na silang butang ag propolis nila para mo pilit.
Oo. Nya, naa dayoy dragon fruit diri.
So mo ni siya ang laing way. So mo ni siya ato ang Oh, ang last na tong giharbisan kini ah.
Naka-produce na ni.
Mo ni ito na
Ah, naa diri.
Mo na ito naharbisan na tong mga one week na no ning labay. Last na tong harvest kini.
Daghan pod.
Tulo ka bottle. No na mangidana akong gikuan. Tulo ka bottle na to nga na harvest. So ang katungaan ni, so mo na to siya ang akong gibuhat oh, para nga makahimo taglain nga.
Di butang dito sa bag-o. Pero napagyapon ni Queen.
Na na. Na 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 si Queen.
Kung saan man nimo pagkahibaw sa Queen?
Dagko man ang Queen.
Siya. Lahi gid siya.
Dako man ang Queen kaysa iyahang mga ordinary nga worker o drone. Dagko siya.
Mo ni siya, guys, ang Cocotech nga paghimo sa ilang hive. Mas simpler, mas Cheaper po.
Mas barato po sad. Oo, mas barato po siya. So, ang advantage po niya kung sa Cocotek kay mas daghan siya honey ika-produce.
Amo ba?
Mas dali siya makakuan sa Cocotek. Mo na nga mo ni akong nagpadaghan sa taog mga Cocotek nga paagi sa kuan sa hive niya kay para sa honey production na.
Dili lang di ay honey ang iyang gi-produce. Aside sa quail farm o ang bee farm, nasa siya mga klase-klase nga tanom na siya kalamansi.
Kalamansi. So doon na tayo mga markot kalamansi dire sa mga nangita.
O mga market baligya ni nimo, sir.
Baligya na to na mga markot.
Tagpila man ang per kuan kani buhi na ginidaan.
So per cuttings, oh na nga niyo. Kita na to. So kung sila lang ang mubutang sa plastic ani, 50 kung maligya na.
Pero kung katong na siya sa kuan,
Nasa plastic niya, stable na iyang gamot niya, medyo mahal-mahal to, mga 250.
Kay kuan naman buhi, sure.
Oh, sure buhi
Sure naman nga buhi niya. Diri na po tay grapes, sir. Bi mabuhi di ang grapes diri sa Asturias.
Kato na siya ang kuan, Black Reaper.
Kini ato ang most awaited part, ang pagtilaw, o di ba? Excited jud kami mo tilaw ni kay never pa mi ha ako sa ako never pa ko nakatilaw og Stingless bee honey kay normal bee na to mapalit sa mall, sa grocery, katog yung honey bee.
Stingless bee honey.
Ang honey nga
Honey bee or kanang mga wild.
Mga wild o honey. Kani siya nakalahi niya o kay di siya klaro, murag concentrated kaayo. So ato tilawan niya naboy nakabutan diri sweet and sour. So mo ni atong ginahulat ang pagtilaw. Oh, the moment of truth, sir. Kani wa jud ni nimo sa gulig.
No, kuan ni siya kana ang raw gyud ni siya.
Raw gyud.
Gikan sa pag-harvest na to, wa gyud ni mo heating process.
Ang nakanindot niya is mas daghan ka og makuha og vitamins kaysa sa vitamins and minerals kaysa sa kuan, mas daghan ni siya.
minerals, Oh, mas taas ni siya og kuan pod medicinal content.
Medicinal content. Unsa may mga klase nga medicinal content ang makuha gikan sa stingless bee?
Kuan, kana ang maayo man ni siya sa kana ang pareha ng ubo, sipon, ana nya.
Ah, okay.
Mao po ni gigamit sa mga katiguangan kuan panghimughat.
Atong tilawan, no. Gamay lang, gamay lang.
Oh, tanawa ang texture sa kuan honey.
Aw, yang kuan oh, texture niya. So dili siya klaro, dili siya transparent, di siya clear. So na to ginam akaon ha. Inom man ni kaon. Tilaw lang sa ta.
<laughs>
Isagol sa kape ko butang mo kamay.
Unsa may lami? <laughs>
Sa balik. Tamis kaayo. Same na siya texture. Same siya sa honey pero na siya texture iya ha. Pero na siya distinct nga lasa kay na siya aslom.
Aslom. Tungod na siya sa pollen nga nasagol.
Guys, lami kaayo. Di jud pareha sa kuan makaingon ka nga.
Lahi ni siya, unique ni siya.
Oh, lahi siya lasa gyud.
Nya ang production po niya.
Nya tamis kaayo, sir.
Ang production po niya god kay kuan ra kana ang minus ra jud kayo.
So mao nang mas mahal ni siya.
Mao ning mahal siya.
Mas mahal ni siya og baligya pero low maintenance.
Oo.
Pero mas mahal kay di ka maka-harvest og dali-dali.
Dili ka Dili ka maka-harvest dali-dali Okay, ang usa ka kolony ani niya may lag maka-harvest kanig mga kuan, mga usa ka kilo siguro o 2 ka kilo.
Kay gagmay mo gud sila. Ah, grabe no.
Gamay ra.
Lami pa jud kayo. Lami ni siya ini ka early morning gani.
Eh, dapat.
Lami sa ni siya sago sa tea.
Oo.
Pero ikaw kung naa kay ubo kani.
Oh, sipon nilanat. Yan.
Unya kung dili ka kung diabetic ka,
Ay, okay ra pa na siya. Lahi iyang unique ang iya.
Lahi jud iyang lasa. Lami gyud in fairness, no?
Unique ang iya. Unique ang iyang lami Compare sa kuan.
Grabe. Worth it ay mo 180 if mo palit ka ani kay daghan na kay siya sud kay mura siya concentrated.
180.
Na siya texture ini kaon nimo pero pretty tamisa kay honey man siya ug na siya aslom-aslom gamay.
Aslom man na siya.
Mura siya.
Mo na naka-unique.
Sakto gyud sweet and sour, sir.
Ah, mo na naka-unique sa iyahang lami sa stingless bee honey.
Wow, nice kaayo. And of course, ato invite, sir, ang ato ang mga Asturiasnons nga mag backyard farming na.
Oo, dapat lang kay ang kini atong stingless bee mo ning akong ni siyang gisulod kay usa ni siya sa mga Pinaka helper jud sa ato ang mga mag-uuma. Kaya mao na nga gi-invite nako, no, ang uban nga ma-engage po na ning klasiya sa pag-culture kay dakong tabang ni siyang mga bee nato. Kay kung walay bee, no, expected na to nga wala gyud tay pagkaon.
Dili mamunga ang ato ang mga tanom.
Dili. Oo.
Unya, ang kaning backyard farming kani gamay ra jud kani sa kagamay sa lote diri, dili ni siya na ani ka makaingon ta nga farm, ingon tag farm dako jud kay nga ektarya-ektarya. Kani backyard ang gigamit ni Sir Lou, nakabuhat na siya og daghan kayo na ang katong quail farm na iya mga marketed nga mga kalamansi na grapes ha, padong ng grapes.
Ato pa to
Ato nang balikon, sir, ha, kung Kung daghan ang grapes, pang harvest na po ta grapes.
Oh, kung mapadaghan na nato. <laughs>
Ug ang iyahang last niya nga investment, ang iyahang sa iyang backyard farming, ang stingless bee farm.
Stingless bee.
Og grabe, kung makatilaw lang mo, kung ganahan mo mopalit.
Atbang sa kwan sa tingkat.
Atbang sa Tingkas. O ari mo diri kay naa diri ang stingless bee farm, panuktok lang mo, palit mo sa iyahang bee, sa iyahang honey. Hopefully, sir, hopefully no modako imong stingless kay grabe kini siya ka unique. First and first ever diri sa Asturias nga naa tay bee farm. Naara pa gyud sa lungsod. Ug mao to, sir, grabe kayo ang pag backyard farming. Actually mo believe gyud ta ni sir, no, kay grabe sa kagamay sa lote, di gyud siya pang ektarya-ektarya, pero grabe ang nabuhat niya, nakahimo siya quail farm, kaning bee farm, kaning kalamansi farm, og puhon ang grape farm, sir. Kinsa imong ganahan i-invite?
Sa mga nangita og kwan, mga itlog din ha, no. Daw na tayo available itlog sa quail, no, o sa ato ang mga kalamansi kung kinsa to'y gusto nga magtanom. So doon na tayo mga available nga mga markot, no, kalamansi. No.
Okay, so thank you so much, sir. Salamat kay sir niya. Believe kay ko ani nga idea. Salamat kay sa katanang ganahan mag backyard farming. Go na pag backyard farming na kini ang Panginabuhing Asturiasnon. Bye everyone.